Okay guys, update lang, update lang po tayo dito sa S R one two five na kinonvert natin na pang T M X na. Yan po. Lahat, ah, hindi ko na po pina-, ah, napakita sa inyo paano linagay, pero napakadali lamang po. Okay, bali nagpalit po tayo ng uh, transmission gear set po yun, counter shaft at main shaft. Pati po yung kicker, yung kicker niya, ah, kick starter assembly, pinalitan din po natin yon. Yon, pati po yung uh, crank shell, okay, uh, clutch side, yung mga clutch housing niya, uh, pinion gear, oil pump gear, nagpalit din po tayo ng pan T M X na lahat. Pati po yung clutch side na to, cover, okay. Yan lamang po, bali ito na lamang po yung hindi ko napalitan. May pa po to, dapat pan T M X na yan para aabot po siya dito guys, okay. Uh, maliit po kasi yung ano, maikli po yung pang one two five guys. Okay, uh, yan po, update lang po. Uh, paanda rin po natin siya. Siguradong tanggal na po yung uh, sumasayad niya dito, yung maingay dito. Okay guys. Okay guys, yan na. Uh, pinaandar na natin. Uh, okay, tanggal na po yung kanyang uh, maingay dito. Yan. Yung pong sumasayad niya dito, nawala na po. Okay guys. Uh, okay. Okay, napakatigas po ng andar niya guys. Okay. Ayan, ganyan lamang po guys. Uh, convert po tayo ng uh, dati po kasing S R to. Ngayon ginawa na natin siyang T M X one five five C D I. Okay. Okay, hanggang dito na lamang guys. Uh, shout out sa inyong lahat and uh, God bless po. Bye bye.